At sabi nangyari, talaga tutok-tutok-tutok yung mga tao, plot twist after plot twist na naman yung nangyari. So, ang pinaka-conflicted na tao sa araw na yun ay hindi si Claro, hindi si Awra, kundi si Valentine Rosales. <laughs> Pero parang may something siya. So, ito, nag-sorry siya.
다시 확인하시고 걸어주십시오.
Kamusta, 30? So, hingi lang ako ng kaunting paumanhin sa inyong lahat kung wala akong ayos today. At ang daming mga gamot sa aking paligid. Nilalagnat si Claro. May sipon pa yung aking ano, sorry na. May sipon pa yung ilong ko. Nakakahiya sa mga viewers <laughs> natin. Pero tuloy ang memes ngayong araw! Anyways, bago tayo magpatuloy, mag-like, subscribe, and notification bell kayo. Meron tayong 1,000 Gcash giveaway. May tanong ako sa inyo, yung question of the day natin tungkol kay Awra ngayon. Masasagihan natin siya. Anyways, umpisa natin.
Pare, ang lutong ng lechon kawali mo ah. Lalaway mo yung lechon kawali, baka biglang matwag yan. Kalakalala ka.
Sayang yung ano! Nag-aano na ako, gumagawa na ako ng sausawan sa utak ko eh. Naglalagay na ako ng kalamansi, ng toyo, tas kaunting brown sugar. <laughs> Isasawsaw ko na sa utak ko eh, na nagugutom ako eh. Tapos matatanggal lang ng ganyan. Nakakaloka naman. Super bilis food review.
Las Piñas Chapter.
Tarantad!
Bibingka.
Boy, bawal yan, boy.
Nasunugan na nga, kinunan pa tarantad. Unless sa kanila yun. <laughs> Gag.
Well done.
Hayo. Eto, tawan-tawa ako dito. <laughs> Wala pa nga. Kasi sabi nila, ba't tumatawa si Bong Navarro? Patanong ako, bakit? Anong meron? <laughs> Tapos, <laughs> may isang nanay na <laughs> nakasuot na ex-video na <laughs> ano yun? Mamamatay! Mamamatay niya!
Tuloy ang memes ngayong araw!
<laughs> Imagine mo, sa TV ka, live na live kayo, tapos, hello madlang people, tapos pagbalikan mo ngayon, <laughs> naka-ex-videos, pero in fairness din kay Bong Navarro, alam na alam din. <laughs> Ang tanong ngayon, sino bumili niyan sa Shopee, te? Sino bumili ng t-shirt na yan? At nanonood ba si nanay niya? <laughs> And obviously naman hindi niya alam, kaya sinuot niya ng malayang malaya dyan. <laughs> Ay po, nanay. O, eto na. Nasabi ko na nga sa inyo, dadaanan natin ng bahagya si Awra dito, no? At sabi nangyari, talaga tutok-tutok-tutok yung mga tao, plot twist after plot twist na naman yung nangyari. So, ang pinaka-conflicted na tao sa araw na yun ay hindi si Claro, hindi si Awra, kundi si Valentine Rosales. <laughs> Nauna kasi siya mag-sorry, te, kasi parang inaway niya si Awra. Hindi ko alam kung ano yung init ng ulo niya kay Awra nitong araw na to, no? Pero parang may something siya. So, ito, nag-sorry siya. Dahil sabi niya, ba't hinuhusgaan mo agad si Awra? Yan.
Hi guys, first of all, I want to apologize kay Awra. I'm really sorry. Masyado akong nagsalita nang hindi ko pa alam yung buong story. Hopefully, may justice and
Oo, biglang plastikan sila. Hopefully may justice. <laughs> Ngayon, after a few hours, nag-iba yung ano, sabihin ko lang din, disclaimer lang ha, wala akong opinion regarding the justice for Awra. Kasi parang marami pa tayong mga maliliit na detalyeng kailangan malaman para ma-pinpoint kung ano ba talaga yung nangyari. Hindi kasi buo talaga yung mga pangyayari pa. So, hintayin natin. At least for me, kung kayo gusto niyo makipag-away, go. <laughs> Anyways, lumabas na nga yung CCTV at nag-iba yung timpla, te. Nag-iba yung timpla nung, anong tawag dito? Nag-iba yung timpla nung narrative. So, ito si Bakla. <laughs> Biglang ganito.
sabi ko hindi na ako sasawsaw. And yeah, magbabago na ako, hindi na talaga ako sasawsaw. Pero gusto ko lang bawiin yung apology video ko kay Awra kasi yung ginawa niyang panggugulo dun sa bar at pagpipilit niya maghubad sa lalaki na ayaw maghubad is hindi magandang ehemplo. Kaya nag-cause ng kaguluhan na yun. Sabi na tama ako eh. Charot! Pero hindi na ako sasawsaw. Ayoko na sumawsaw. Magbabago na ako. Pero binabawi ko yung sorry ko kasi masama yung ginawa niya. Masama pinipilit gawing lumpia. Lumpiang yung tao. Hindi naman lumpia ang tao para pahubarin mo. At saka, tama na sa pagtatawag sa akin ng Orochimaru,
<laughs> Bakit kasi Orochimaru? <laughs>
Muzan, Cart Titan, Suneo, kasi nakakarindi na. Lahat pa ng inaano nyo sa aking mga anime o mga karakter, eh mga kontrabida pa. Pwede bang Nezuko na lang or mga
Nezuko pa yung nais ha? Ganda mo ha?
si ano, Sasuke, ganyan. Yung mga binibigay nyo sa akin, mga kulay patay na yung gano'n. Hindi naman gano'n kulay ko, kaya tumigil na kayo. Titigil na din ako, hindi na ako sasawsaw. Pero, yun nga.
Tama ako. Char. Bye.
Oo, may personal siyang galit. Sabi niya hindi na siya sasawsaw ha. Pero may pangatlong video pa siya. <laughs> Tapos nakasuot pa siya ng Demon Slayer. Pinaninindigan niya. Yung pang hindi ata Nezuko yung damit niya dito. Hindi ko na kasi nakita. Pero ayun. May pinakita siyang video. Panoorin lang din natin. Hagipin lang din natin. Eto, dun na sa police station. Panoorin natin ah.
Natatakot sa inyo, tandaan niyo. Huwag ka rin mag-alala. Huwag ka rin mag-alala. Tama ka na. Tama ka na. Tama ka na! Totoo ba? Kasi talaga ako kasi bastos kayo. Oh. Huwag mo akong bigyan, kuya. Ano ang apelyido mo? Basahin mo! Oh, kasi, kasuhan mo. Natatakot ako sa iyo eh. Kabado ako sa iyo. Papakulong ka namin ngayon. Ang layo ng biyahe sa Briguela, kuya. Ano naman?
Ayun. Nakakaano no. Di ba habang nangungulangot ako? <laughs> Hindi ko lakot may matigas na sipon dito. <laughs> Sabi.
Excuse me po.
Ang dami talaga conflicted dito. Talagang every 3 hours, nag-iiba yung opinion ng mga tao dahil ang daming nangyayari. Te. Like pa yung Game of Thrones. Ako rin mismo ha, hindi ko masabi na dalawa lang kasi nagpe-play sa utak ko. It's either bastos talaga si Awra sa mga pulis or pinaglalaban niya yung sarili niya. So, syempre kung nababastos ka, paglalaban mo yung sarili mo, yun yung hinihintay kong small details. Hindi natin masabi kung ano talaga yung nangyayari. At least for me ha, hindi ko masabi kung ano yung totoong nangyayari. Kaya nag-hold din muna ako ng aking opinion about this. Pero I do think in the next coming days, marami pa tayong mga malalamang opinion tungkol dito. Pero, nood na tayo. <laughs> Eto, nakakaloka! Titignan nyo to!
Ikaw ang pag-ibig na hinintay na lumbay ng kay tagal.
Di ba? Once in a lifetime lang yung ganyan eksena sa buhay mo. Tapos, ikaw, ang pag-ibig na hinintay. <laughs> Kung ako yan! Diyos ko! Nakakaloka, sayang yung... Alam mo kaya marami nagagalit ng mga wedding photographers, sa mga ganyan, yung mga organizer. Kasi panira talaga yan, te. Biruin mo, no? Iiyak kayo dun sa same day edit, tapos may naglalato-lato sa likod. <laughs> Paano yun, te? We don't know the answer for that. <laughs> De, malandi ka siguro kapag nalalasing.
Shake that.
Every day I'm shuffling.
On the case, trying to find a hella taste. Oh my God, I'm on the
<laughs> Ano ginagawa sa exorcist? <laughs>
Chevy, it's getting kinda heavy. Irrelevant, selling it, dipping
Te, ba't malungkot ang beshi ko?
away. Time keeps slipping away, zipping the safe.
So what we get drunk, so what we smoke weed.
Gusto ko yung parang normal na araw lang sa kanila. Na tuloy lang ang inuman. Sige, pabayaan mo tumambling yung friendly natin dyan. <laughs>
We're just having fun. We don't care who sees.
Ano problema niya, girl? Next one. <laughs> Nakain niya yung bulat. <laughs> Ang sakit sa ano niya, di ba parang may umaakyat sa ilong mo na tubig? Pag, ewan ko. Kaya, anong klaseng party ba to, te? Hindi ko alam. May bula-bula na ganyan. Champion Festival. <laughs> Champion Powder. <laughs> Next one. <laughs> Kumakanta pa si Kuya na! <laughs> Ito kasi mga Gen Z, ito mga Gen Z, love na love ko kayo. Pero ang mga Gen Z ngayon, <laughs> ang hilig maglapag ng cellphone kung saan-saan. Te. Pag kunyari nasa mall ka, iihi ka, malalaman mo may nagtitiktok na pala sa tabi mo. Mga ganung bagay, kung saan-saan nagtitiktok ang mga jugets ngayon. Parang may napanood na rin tayo ganito dati. Nakakaloka. O, ito, last one.
Pag sinabi kong bahala ka dyan, it means lambingin mo ko. Hmm?
Di ba?
Para kang tanga dyan eh.
Baka makagat ka niya. <laughs>
Ha? Hindi yung pag sinabi kong bahala ka dyan, sasabihin mo rin sa akin, bahala ka rin dyan. Ah, sino maglalambing sa atin nun, ha? Yung kapitbahay? Parang tanga eh. Hmm?
Kinagat ka!
Salamat to, wala akong ngipin.
Kaya hindi mo naman sinabi sa akin na may bagong installment pala yung Twilight. <laughs> At para sa ating question of the day, ha, nasa ilalim yung ating mechanics. Ilalagay ko na dyan. Mag-like, subscribe at notification bell kayo. At sagutin ang ating tanong. Sa tingin mo, anong nangyayaring katotohanan? Anong nangyayaring katotohanan dun sa kwento ni Awra? Comment mo sa ilalim. So, yun lang po. Ito si Claro the Third. Nagpapaalam. Love you guys.
Tao ba to? Bagay? Hayop? Pagkain?
Mm.
Ha?
Mm.